Bili tayo ng mga gamit na kailangan namin sa bahay.
Hi guys, samahan niyo kami. Bili na ako ng tsinelas ng anak ko, socks, bag, tapos tubig. Tapos hanap tayo ng dustpan. Dapat may bike oh.
Bye. Wala tayong ano, yung pang training.
Pang ano sana?
Oo, yung walang ano.
Saan yung dustpan mo? Ang ganda pala dito, Papa, no?
Doon sa kanan.
Oh, marami din accessory dito sa Oakland.
Marami na sa niyan. Sinira na, tinapon-tapon niya lang.
Di ba may ganyan siya sana yun?
Oh, wala na nga. Binubuo niya.
Ano gusto mong bili na laruan?
Nuko, laro na naman. Dami na laruan doon. Inaayawan niya.
Wala nga siyang laruan eh. Ito na lang.
<laughs> Mahal yan.
Si Dino. Ay, choking muscle. Bakit pwedeng choking muscle?
Ay guys, cameraman po lang ako. Ball.
Saan yung dustpan natin?
Doon, daspan. Gitara ma.
Sige, tara, piano pa!
Saan na yun?
Suro.
Isa lang.
Sa taas at sa baba. Lagyan lang ng plastic.
Isa lang sa kabila natin.
Sa taas natin.
Magkano ba to?
27.
Dalawa?
Sa taas natin. Second floor at saka last one. Lagyan lang ng plastic.
17 isa?
27 isa. Wala dito ang dustpan.
Saan?
I-cut mo naman, Papa. Guys, okay guys. Hello.
Dustpan guys, sana sabi ko sa'yo, sana binak ko yung dustpan ko dun sa, ay, ano ko, back. Basurahan ko dun sa ano, 27.
Magkano yan? Magkano yan? 27 isa. Ah.
Meron akong ganito eh, tatlo. Sabi ko sa'yo, di ba yung basurahan?
Ano mo dyan? Sabi ng hardware daw eh. Ay, ano ba? Wala ba yan? Gloves na pala ba? Kuha ka dyan. Underwear yan. Ayan. Kuha ka na. Sige na, na. Akin na yung mga maliit dito, maliit. Ay, gloves. Ito medyas. Okay na yan, ah. Kuha ka. Saan dyan?
Linisin na lang natin yung dustpan na yan.
Magkano yan, blue? Huwag naman yan. Grabe ka naman. Nawitch ka. Saan?
Kaya hanap tayo ng thermos ito.
Malaki.
Ay, ito lang yung thermos nila dito.
Oo. Ay, nasa baba.
400 din pala yung thermos, oh.
Oo, ganyan. Malaki.
Ay, parang ganun lang po, mama.
Oo. Meron niya sa loob.
Pag malakas ang ano.
<laughs> Malakas.
Since ano.
Sa utot.
So, ayun na nga guys, andito na kami sa cashier.
Ayun po.
So, ayan yung mga pinamili namin ni Dada. Dumaan pa kami dito sa mga basahan. Bumili din si Dada ng mga gamit sa bahay, yung exhaust fan at saka ceiling fan. Tsaka yan yung dustpan at saka walis na binili ko kanina. Tsaka mga hook and itong saksakan. So, yung mga kailangan talaga namin sa bahay guys. Yan yung thermos, at saka kung ano-ano pa. So, it's the moment of truth. At saka itong gamit ni Tres na pang school. And, ayan, magbabayad na tayo guys. So, nasa 3,500 na tayo guys. Hindi pa nag-punch itong dustpan at saka mga walis. And then, ayan, tingnan natin kung makamagkano tayo. So, naka-total tayo guys ng around magkano?
It's 3851. So, yan yung total natin, guys. So, fast forward, guys, andito na kami sa bahay at binidyuhan ko lang tong baby ko na nakukita na ko nasa gilid lang kumakain ng biscuit. So, ayan. Binidyuhan ko na lang siya. Cute! So, that's it guys for today's video. Salamat sa inyong panonood and see you on our next one. Please don't forget to like and follow our page. God bless!